Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pinaka yayamaning zodiac sign para sa twenty twenty-four. Ang taon ng Year of the Wood Dragon ay magbibigay ng lakas sa mga iilang zodiac sign. Sila po ay nakatakdang yumaman sa taon ng twenty twenty-four kung malalaman nila ang kanilang kapalaran. Kinakailangan pong palakasin ninyo ang inyong zodiac sign sa pamamagitan ng mga pampaswerte. Ang channel na ito ay nagsishare ng mga pampaswerte upang makatulong po sa mga zodiac sign na makamit ang kanilang swerte. Dahil ang swerte po ay kinakailangan mo yang i-activate. Hanggat hindi mo nalalaman na ikaw ay swerte, hindi mo yan maa-activate. Kaya kung ayaw mo na masayang yung swerte mo, makinig ka po at mag-subscribe ka sa aking channel upang mapatnubayan ka sa mga pampaswerte na maaari mong gamitin. Mag-comment ka sa baba kung ikaw ay may tanong. Narito ang mga masuswerteng zodiac sign. Anim na zodiac sign na yayaman sa twenty twenty-four.
Audio Jungle.
Sa twenty twenty-four, may ilang mga zodiac sign ang nakatakdang magningning ng mas maliwanag kaysa sa iba. Ang maswerteng individual na ito ay makakaranas ng paborableng kapalaran at mga paborableng pangyayari sa taong ito. Ito ang mga zodiac sign na nakaranas ng hindi masyadong maswerteng mga nagdaang taon. Ngayon, sa taon ng twenty twenty-four, ito na ang inyong taon. Kinakailangan ma-activate ninyo upang makamit ninyo ang swerte bago magtapos ang taon ng twenty twenty-four. Ang swerte po ay kinakailangan natin tawagin dahil hindi po yan kusang kakatok sa ating pintuan. Yan po ay ating ina-attract at naglalagay tayo ng mga pampaswerte. Narito po ang anim na pinaka maswerte at nakatakdang yumaman sa twenty twenty-four. Kung ipinanganak ka sa buwan ng April twenty hanggang May twenty, ikaw ay Taurus. Ang Taurus ay isa sa pinakamaswerteng zodiac sign na maaaring umasa sa taon na puno ng magagandang resulta. Ang earth sign na ito ay makakaranas ng masaganang pagkakataon at hindi inaasahang pangyayari sa buong taon. Ang hindi inaasahang pangyayari ay patungkol po sa pera.
Sa kanilang determinasyon at pagiging praktikal, susulitin ng Taurus ang kanilang maswerteng streak sa larangan ng karir at pananalapi. Magbubukas ng mga bagong pinto na magbibigay sa kanila ng pagkakataong ipakita ang kanilang mga kakayahan at talento. Kung ikaw ay pinanganak sa buwan ng Mayo twenty-one hanggang June twenty, ikaw ay Gemini. Ang Gemini ay makakaranas ng isang taon na puno ng kasaganahan at magagandang pangyayari. Sa pagsisimula ng taon, si Gemini ay mabibigyan ng isang surge ng positive energy na may tutulak ito sa kanila patungo sa tagumpay. Sa paglilipat ng unang quarter ng taon, ang swerte ni Gemini ay patuloy na tataas na magdadala sa kanila ng iba't ibang pagkakataon na sumikat ng maliwanag. Sa pagdating ng tagsibol, makikita ni Gemini ang sarili sa gitna ng mga panibagong masasayang enerhiya at ang enerhiyang ito ay magdudulot ng pera. Malaki ang ikakayaman ng Gemini sa taon ng Year of the Wood Dragon kung ito ay kanyang ma-activate at kung sasamahan niya ito ng sipag at tiyaga. Kung ikaw ay pinanganak sa buwan ng July twenty-three hanggang August twenty-two, ikaw ay Leo. Ang Leo ay isa sa pinakamaswerteng zodiac ngayong twenty twenty-four o Year of the Wood Dragon. Sa maningning nitong enerhiya at magnetic charm, si Leo ay umaakit ng swerte ng mga mapapalad na pagkakakitaan. Sa paglipat ng bagong taon, sisimula ni Leo ang celestial na paglalakbay nito sa isang mapalad na pagkakahanay ng mga bituin. Ang mga puwersa ng planeta ay makakatulong sa kanilang pabor na nagbibigay daan para sa tagumpay at katuparan. Ang tiwala sa sarili at determinasyon ay nagbibigay ng kapangyarihan upang matugunan ang mga pagkakataong dumarating sa kanila. Sa pag-usad ng taon, patuloy na mararanasan ni Leo ang sunod-sunod na swerte at pagpapala.
Kung ikaw ay pinanganak sa buwan ng September twenty-three hanggang October twenty-two, ikaw ay Libra. Lumilitaw ang Libra bilang isa sa pinakamaswerteng zodiac sign sa twenty twenty-four. Ang mga individual na ito ay may likas na kagandahan at biyaya. Makakaranas sila ng isang taon na puno ng paborableng pagkakataon. Ang mga pagkakataong ito ay magdudulot ng swerte sa iyong kaperahan. Ang mga kaperahan na maaari mong makamit ngayong taon ng Wood Dragon ay magmumula sa karir o sa iyong negosyo. At mayroon ka ring tsansa na manalo ng malaking halaga. Sa kalagitnaan ng taon, makikita mo ang mga swerteng ihahatid sa iyo ng taon ng mga dragon. Tandaan mo lamang na palaging bantayan ang iyong mga swerte at huwag na huwag mong hahayaang maantala ito ng ibang tao. Kung ikaw ay pinanganak ng February nineteen hanggang March twenty, ikaw ay Pisces. Ang Pisces ay makakaranas ng masaganang positibong enerhiya sa twenty twenty-four. Sasamantalahin ng Pisces ang hindi nito mapaniwalaang pagkakataon sa pananalapi. Sila ay uunlad habang ang kayamanan at kasaganaan ay dumadaloy sa kanilang buhay nang walang kahirap-hirap. Ang Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at magandang kapalaran, magbibigay ng pagpapala sa mga Pisces. Tandaan mo lamang na dapat marunong kang magbantay sa pagdating ng mga pagkakataon sa iyong buhay dahil hindi mo nalalaman na andyan na ang swerteng para sa iyo. Hindi mo ito napapansin at ito ay nahahayaan mong mawala. Ang maliliit na bagay ay maaaring simula ng malaking pagkakataon na magdudulot sa iyo ng swerte at yaman. Sagittarius. Ang Sagittarius ay isa sa pinakamaswerteng zodiac sign sa twenty twenty-four.
Makakaranas ng isang taon na puno ng kasaganaan at magandang kapalaran. Ang pagiging optimistiko at adventurous ng Sagittarius ang magtutulak patungo sa kanilang pagpapala. Ang kanilang hangarin ay matutupad. Ang naghaharing planeta ng Sagittarius ay Jupiter. Ang Sagittarius ay magsisimula sa isang paglalakbay ng kasaganaan at paglago. Kaya naman ang twenty twenty-four ay magpapatunay na isang kahanga-hangang taon para sa iyo. Ang kanilang optimistic at adventurous spirit at karisma ay umaakit ng kasaganaan. Ang mga zodiac sign na yayaman ngayong taon sa taon ng Wood Dragon, ito ay binabase sa kanilang mga planeta at kanilang kapalaran. Ang mga zodiac sign na ito ay maaaring nakaranas ng pagsubok sa panahon ng mga nagdaan. Ang twenty twenty-four ay tatapos sa inyong mga pinagdaan ng pagsubok. Kinakailangan ninyong maging mas masipag at mas mapagbantay upang malaman ninyo na dumarating na pala ang swerteng para sa inyo. Manatiling manakatutok sa channel na ito upang mabantayan ninyo ang inyong mga swerteng buwan at mga swerteng pagkakataon. Tandaan ninyo na ang ating mga swerte ay kinakailangan natin yan gamitan ng mga pang-attract ng swerte dahil hindi yan kakatok sa atin. Maraming mga tao na dapat sinuswerte na, ngunit hindi nila ito napapansin dahil hindi nila ito pinaniniwalaan. Hanggat hindi ninyo ito pinaniniwalaan, hindi ito matutupad. Ang lakas ng mga planeta ay maaaring magbigay ng yaman sa ating lahat.